Ang alamat ng Sampaguita. Sa isang nayon sa Pilipinas, may isang magandang dalaga na nagngangalang Rosita. Siya ang tanging anak ng dato ng Barangay Balintawak. Kilala siya hindi lamang sa kanyang kagandahan kundi pati na rin sa kanyang kabaitan. Sa kabila ng kanyang masayang buhay, mayroong isang problema, ang kanilang nayon ay nasa hidwaan sa ibang barangay, ang Gagalangin. Isang araw, habang naglalakad si Rosita sa tabi ng pader na naghihiwalay sa kanilang barangay at ng Gagalangin, nakatagpo siya ng isang binatang nagngangalang Delfin, na anak ng dato ng Gagalangin. Sa kabila ng hidwaan sa pagitan ng kanilang mga pamilya, mabilis na nahulog ang loob ni Rosita kay Delfin. Nagkaroon sila ng lihim na mga pag-uusap sa ilalim ng buwan, pinanatili ng kanilang pagmamahalan ang kanilang pakikipaglaban sa mga alon ng hidwaan sa kanilang mga pamilya. Ngunit isang araw, nalaman ng kanilang mga pamilya ang kanilang pakikipagsapalaran, at nagalit sila. Ipinatigil ng dato ng Gagalangin si Delfin at ipinasa ang utos na makipagdigma sa Barangay Balintawak. Sa kabila ng babala ni Rosita, inisip ni Delfin na kaya niyang labanan ang anumang mangyayari para sa kanilang pag-ibig. Ang masalimuot na labanan ay naganap, at dito, naglaho ang pag-asa ng kanilang pagmamahalan nang mapatay si Delfin sa gitna ng laban. Dahil sa labis na kalungkutan, si Rosita ay nalumbay at nagkasakit. Kahit anong gawin ng kanyang ama, walang makapagpagaling sa kanya. Nagsimula siyang mangarap ng mas masayang mga araw kasama si Delfin. Sa kanyang huling hininga, hiniling ni Rosita sa kanyang ama na ilibing siya sa tabi ni Delfin. Nangyari ang kanyang hiling at bago siya pumanaw, nakuha ng kanyang ama ang pahintulot na ilibing sila ng magkasama. Matapos ang mga taon, tuwing buwan ng Mayo, may umuusbong na mga bulaklak na puti at mabango sa lugar kung saan sila inilibing. Mula sa kanilang pag-ibig, ang mga bulaklak na ito ay tinawag na sampaguita, isang simbolo ng tunay na pagmamahalan at sakripisyo. Ngayon, ang sampaguita ay ginagamit sa maraming okasyon, at ang kanilang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa pagbibigay kahalagahan sa pagmamahal at pagkakaunawaan, sa kabila ng mga hamon. Ang aral na mapupulot sa istorya ng alamat ng Sampaguita ay ang halaga ng tunay na pagmamahalan at sakripisyo. Ipinapakita ng kwento na ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa yaman o kapangyarihan, kundi sa katapatan at handang magparaya para sa kapakanan ng minamahal.
Ang bulaklak na sampaguita, na tumubo mula sa pagmamahalan nina Rosita at Delfin, ay nagsisilbing paalala na ang tunay na pag-ibig ay walang hanggan at nag-iiwan ng matibay na alaala kahit sa gitna ng mga pagsubok.